Uh, we call it as uh, ano, uh, buyabuy or mga Philippine date palms or wild palm.
Buya-buy. Mm, yan pala yung ginagamit.
So ito naman po, kapag nahinog po ito, kinokolekt po nila at pwede po siyang gawing wine. Yan. So lahat na lang po dito nagawa na po nilang wine, mga Arius wine ito, Arius wine ginagawa din yan kasi mga
Mm. <laughs> Opo. <laughs>
Kuhang-kuha.
kuhang-kuha.
Buong araw mo nang sinisiraan ng <laughs> Buong araw mo nang sinisiraan ng kwan.
Ay, ganda ng flower. Flower. Video po ba yan?
Hindi, ano. Ay, salamat po. Ang
Balay
Pasok po na.
ganda ng bunga niya, oh.
ba yan? <laughs> Balay, balay ba, balay ba yan?
Ay, ay papicture na po sa atin. Balaybayan. Ba oh.
Kasi, ano, magkaiba sa pronunciation. Ayan, no, ang ganda. Ang ganda niya. May amoy ata siya eh. Meron ba? Amoy mo nga.
Oh.
<laughs> Yan, no, puno siya pero ganyan yung bulaklak. Ang ganda.
Okay lang. Okay.
At pasok na tayo sa Honesty Store.
Go. Ay, ko na ito, ma'am. fourteen, ay thirteen.
Dito rin. Ayan, Honesty Store.
Yung, ano. Okay, so ready? One, two, another one po.
Honesty Coffee Shop pala.
Okay, another one, one, two.
Okay.
Ito pa, one, two. One more. And point five, uh, point five. Okay, point seven.
Ay, nakakainis.
Ayan.
Pinagkukun kita mamaya.
Wait, wait.
Magalit ang mama mo.
<laughs>
Tinama mo yun. Nananahimik na.
Ay, mga ano, t-shirt.
Hmm? Dinami ang nananahimik na. Ay, ito ang bagay para yung buo, yung matatakpan ang likod. Right?
Ay, yung, yung, ah,
No. Hindi.
ref magnet na yung may blow your horn. Blow your horn.
Most probably dito meron.
Blow your horn. Ano ba? Ito. Ito, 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 ito.
Hmm.
one hundred.
Ano ba? Most probably gelatin na ten pesos na. Ito naman ng mga to.
Gusto mo ba bibilihan kita, Charis? <laughs> Pero babayaran mo ha. <laughs>
Ano? Candles.
Ay, alam ko na yan. Bili nga ako ng dalawa nito. Pwede.
Hindi ko type.
Type ko siya. Pero yung nandun sa may ano, ano ba yun? Yung
Doon sa bayan may kondo. May
C P holder. Batanes.
Mariel, ito na lang.
Patingin nga.
Ganda.
Yung kulay, ano, ay yung shape ng ano, shape mismo ng ano sana, ano.
Mm.
Oh.
Ganda.
Yung shape ng ano.
Ano nga yan? Sabihin mo kasi. Ah, ito.
Yung shape.
Iuwi mo kay mama mo. Mama magugustuhan niya to.
Ano yan?
Batanes Preserved Pork. This is something different, di ba?
Lunis.
Oh. For the experience lang.
Hindi na.
Di ba?
Yung ganitong shape sana. Ganitong shape.
Ito maganda.
Hindi ka bagay dito kasi this store is too small for dishonest people. Charis! Gusto mo ba ng coffee? Gusto ko yung something malamig. Nauuhaw na.
Ano na ako
Sobrang, sobrang init. Ayun no, meron pala sila doon na soft drinks.
Na?
Kas, soft drinks.
Pero doon yata may mga panoob na lang.
May halo-halo. Okay. Honesty Coffee Shop. Buko shake. Pero hindi binili sa Honesty Coffee Shop.
Bumili ako.
<laughs> Talaga? Buti naman. <laughs> Ay, refreshing. Kaya pala hinuli yung Fountain of Youth para daw ma-refresh.
Ah.
<laughs> Kasi grabe. Grabe kainit.
Saan bang part daw yun? Anong municipality?
Hindi ko alam. Basta sa, Sabtang ba yun? Ay, hindi. Dito na yun.